Luto tayo ng kinamatisang baboy. Yan po ang mga simpleng rekado. Lara, kamatis, luya, bawang, sibuyas at paminta. Mamaya mayroon pa yung patis. May kunting pampaka, pampakati, pampaasim. Sarap niya mga lods. Kuha natin na ang kamatis. Kamatis, magisa. Subukan niyo ito mga lods. Talagang simple pero napakasarap. Kagat asim. Luya. Para mawala ang konting lansa. Sunod natin ang bawang. Sabaw pa lang, ulam na. Simpleng luto. Sunod natin ang sibuyas. Pag medyo na mumula-mula na yung bawang, saka natin lalagay yung pork or baboy, karneng baboy. Pag-isa. Talagang. Tapos, lalagyan natin ng paminta para kagat na kagat agad. Mas maraming paminta, mas malasa. Halo-haloin lang natin. Kaya may lalagyan natin ng tubig. Na, lagyan natin ng tubig. Hot water para dire-diretso ang kulo. Halo-haloin lang natin. Mamaya ay paglambot niyan. Sabi niya.
Hahalo-haloin natin para pantay yung lambot. Yan lang, pagluto niyan, simple. Paglambot niyan, na, ay, pwede na yan. Ayos na ito mga lods. Tikman natin kung, kung pwede na. Sarap, mapapa-extra rice ka. Sarap. Okay na ito mga lods.